Good morning, guys. So, magtatapon ako ng basura. Alam niyo ba yung basura dito? Basurahan. Ang layo. Tapos nakasakto siya. Ganyan. Ganito. Ito. Yung tapunan. Nandun sa labas, layo-layo. Ganito pag mayayaman yung mga tao, ay nasa labas yung basurahan. Ang lamig. Good morning. Yun nga. So, wait guys. Lagay natin dyan. Ayun. Ayan. Okay, so, i-open natin to. Ayan nga, tapon na tayo. Basura. Ayan. Sobrang laki ng backyard. Open natin to. Balik na tayo. Grabeng lamig. Okay, naantok pa ako. <sighs> Yun lang, guys. Good morning. Bye.